Fish on. Fish on mga friends. Yes. Fish on lang, Lord. Gamit ang monstenkara. Sa bahay lang, mga asar mo mga isda. Naghulat nami kay kalami na ihigop og sabaw og kinilaw. Ipare sa among YouTube ba. Grabe kainit sa panahon mga friends.
Ano sa ta?
Uy, what is that? Is that a YouTube?
So, YouTube channel na to.
Grabe.
Channel 1 na eh.
<laughs> Sa sobrang init ang mga panahon mga friends. Uhaw. Inom muna tayo para di tayo ma-dehydrate kasi time check 11:55 na. Malapit na mag alas 12. Uy, what's that?
YouTube.
Oh, YouTube na naman mga ka-friends.
Eh. Ay, mga wala na pag-asa.
Inom muna tayo ng YouTube mga ka-friends kasi uhaw eh. Uhaw. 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 Ah. Inupit.
Ngipit.
Ah, lasag yung tuba. Lasang blend. <laughs> Inupit. Giat. Ito na. <laughs> Aba, si pa mga ka-friends. Ang tag, makahuli kami para baka ulam, pangulam. Alright. Fish on. Fish on mga ka-friends. Yes, sigaras. Dali sa masikara. Green. Yes. Oh. Fish on. Fish on, masikara. Kulay green. Nag-iisa na kami ni Ronnie Cliste. Dali. Puro unhooks yung kulay orange. Napalit ako ng green. Sayang. Malakas pa na sana yung ano mga ka-friends, yung strike. Nga, lakas ng head shake siguro tatambak pero fish. Fish on. Fish on. Huwag ka matanggal. Sigaras ko ni. <clears throat> Gamay sigaras. Gago sa ni. Ano ni mga friends? Kilaw na ni, kilaw. Maliit na sigaras. Masigara pa rin. Dali pa rin sa masigara yung maliit na sigaras.
Ano masabi mo, Mr. Rons?
Sarap! Sarap talaga. Bago pag-iuha.
<laughs> Yummy. Ah, sup-sup ang mata. <laughs> Sip-sip yung mata mga friends.
Na.
<laughs>
Tapos, pipili sa mga huli namin.
Okay. Ang sarap. Bahaw, bahaw. Uy, bahaw. Ah, ano sa? Goods. Salamat sa support ha. All goods na, all goods. Woohoo!